Yes, magandang umaga, Sir Joel, Miss Weng, at inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Opo, Secretary, nakarating na sa inyo yung, uh, yung balitang ito? Uh, yung ating mga seamen na merong mga, uh, mag, uh, mga legitimate visas eh hinaharas po ng uh, U S uh, Border Control?
Yes, yes. Uh, higit kumulang mga uh, one hundred fifty-nine na ina-assistehan natin.
Mhm.
Uh, yan ang primary role natin uh, sa kanilang panunumbalik uh, kasi they are deported, no?
Mhm.
So uh, they they we are they were not expected to come home. So sa kanilang pananumbalik ay ay tinutulungan natin sila in terms of financial assistance at saka yung kanilang uh, re-employment o retraining. So ilan sa kanila ay uh, nakahanap din ng trabaho within the same manning agency or uh, in another manning agency or locally uh, nakahanap sa hotel industry natin kasi mga hotel workers sila on board the ships, no, sa cruise ships. And then uh, meron ding uh, kaso silang sinampa laban sa kanilang mga manning agency na dinudulog pa natin ngayon.
Mm-hmm.
Mm. Secret-
Uh, oo.
Secretary, yung one hundred fifty-nine na ito, anong dahilan bakit ni-revoke? Bakit sila din, yung kanilang visa tapos dineport sila ng Pilipinas? Anong reason ang binigay po?
Well, well, ang ang primary reason is a violation of U S uh, laws, particularly sa sa download, downloading ng child pornography material.
Mhm.
Now, ang ang limitasyon natin dito kasi is no, aside from around six or seven na kinasuhan na tinutulungan ngayon ng abogado natin, tinuluyan talaga ng legal case, ay walang formal na kasong isinampa.
Mhm. Mhm.
It's, it's a it's an immigration decision, uh, uh, should I say a, a political decision, and by that I mean uh, decision yan ng border control uh, ng U S uh, at uh, sila'y hindi pinapasok, hindi pinayagan o kaya pinauwi uh, by virtue of the decision of their border control authorities.
Mhm.
Uh, similar to yung mga decision dito ng mga visa officer sa embassy dito, whether or not i-grant yung visa.
Mhm.
Ang malaking kaibahan lang, of course, dito, nag-grant na yung visa at revoke, which is which is still within the authority of the U S uh, government to do.
Yes.
Uh, so, in this matter,
Ah, wala ho tayo talaga magagawa doon, no, Secretary? Wala magagawa doon.
oo, oo, kasi visa issue eh.
Mm.
And so ngayon, we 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 of course uh, have coordinated with the uh, the two embassies, uh, Ambassador Romualdez in Washington and Ambassador Carlson here in Manila. And uh, the best we could do is, is uh, rely on uh, diplomatic channels, uh, the Department of Foreign Affairs, kay Sec Tess Lazaro, nag-usap na rin kami ni Sec Tess. So uh, the Department of Foreign Affairs has made the necessary representations to the U S government as to why this is happening.
Uh, of course, we also adhere to, to uh, anti-child pornography and anti-child prostitution, and, and uh, in fact, we have warned our seafarers two, three years ago uh, in an issuance, uh, kasi meron na mga manaka-nakang kaso nung panahon na yon, two to three years ago, na iwasan ito, wag mag-download o paunlakan itong mga itong mga uh, child pornography or any material that exploits uh, children, no?
Mhm.
So so yung uh, aspeto na yan, suportado naman natin. However, uh, we also want some clarity as to why this is happening at this stage, no? So uh, we are uh, relying and uh, coordinating at the press at present with the Department of Foreign Affairs to make the necessary representations with the U S side.
O kasi kailangan
So in the meantime, tinutulungan natin yung O F Ws na nanumbalik na dito sa Pilipinas.
Opo, kailangan po kasi talaga malinawan ito kasi parang yung sa ibang kaso, yung walang formal cases, pang, at, at face value para siyang case of discrimination eh, di ba, uh, Secretary?
Hmm. Hindi, racist daw kasi, opo, uh, ano daw eh, parang may quota raw ang I C E.
Exactly, oo. Mhm.
Uh, itong uh, uh, Customs uh, Border Control, uh, kinokota raw kaya at random weng, kahit na sino na lang.
Kahit sino, oo, kahit may legit na visa, oo.
Oo, uh, talaga i-deport.
Well, kasama yun sa nature ng deportation na action eh.
Mhm.
Uh, uh, it, it's uh, an, an abrupt decision. Uh, it's a decision that that uh, is called by, by uh, the border control authorities. Uh, now, we don't know exactly why they did it. So this, these are the things that uh, uh, I would suppose are being clarified uh, through diplomatic channels.
Ano pong magagawa nating hakbang, Secretary, para hindi na ito maulit? Meron ba tayong nakikitang pwedeng gawin?
Well, sa ngayon, nakikipag-usap tayo sa mga sa mga uh, manning agencies, at ako rin mismo nung uh, sa sidelines ng U N G A nung uh, Setyembre ay uh, nakausap ko yung uh, ilang mga cruise ship owners uh, sa New York. At ang, uh, ang napag-usapan namin, number one is information ba, bago pa man umalis, uh, to, to, to make sure that uh, uh, yung uh, kanilang uh, background uh, uh, ay uh, clean, hindi, hindi, hindi sila nagmi-misdeclare sa kanilang uh, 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 kung ano man ang infractions, uh, criminal or otherwise, that they have incurred, whether here or abroad, uh, lalo na sa U S.
Mm.
Kasi merong mga ilang kaso na na talagang na, uh, na, na trace talaga na may, may previous record sila uh, uh, one way or another uh, infraction in the U S.
Mhm. Mm.
Uh, so dapat uh, malinaw o klaro yung kanilang background, uh, walang misdeclaration doon. And number two, uh, doon sa aspeto ng, ng uh, uh, as possible assistance in the port.
So we are working with the ship owners on the possibility of uh, providing legal assistance.
Mhm.
Uh, may lawyer uh, either on board or sasampa pag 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 uh, daong sa puerto, pagdikit sa puerto nung nung barko, nung cruise ship.
Mhm.
Uh, so this is currently underway. Uh, we are uh, also we also have legal counsel, of course, a legal retainer in the U S uh, that is helping, as I said, those na mga nakasuhan na at saka yung mga yung mga tutulong doon sa mga dadaong na barko.
Mm.
Kapag uh, but kasi more or less na-identify na natin yung mga puerto kung saan nangyari yung mga deportation.
Mm.
So uh, tatapatan na natin to ng abogado na tutulong sa mga tripulanteng madedeport.
Mhm.
But having said that, uh, yun nga, uh, ang limitation natin dito is uh, there, there have been no formal cases filed. Uh, so the legal uh, counsel uh, could do only the best that they could, no, to to stop the deportation. But otherwise, it's a it's a political decision, it's a judgment call by the immigration authorities.
Mhm. Doon po sa six to seven na may actual na kaso, may pruweba ba sa kanila, Secretary? May nakita po bang talagang actually na nag-download sila ng child pornography videos?
Uh, I, I won't I won't reveal the details muna.
Ginagamit na lang yata yun, Secretary, yung, yung kasong yun, yung isyong yun eh, para uh, may basihan
Oo.
Uh,
yung pag-revoke po ng kanilang mga visa.
mahirap po sabihin yon, Sir Joel, uh, and I, I'm not in a position to disclose any details dun sa kaso.
Mm, mm, mm. Naintindihan po namin. Opo.
Mm.
Uh, kasi aaminin ko na may mga kaso na may basis eh. Uh, so hindi ko rin pwedeng uh, i-generalize at sweeping at sabihin uh, tinatarget tayo o may discrimination.
Mhm. Mm.
I mean, we have had long-standing presence in the U S, eh, di ba?
Opo.
So, so ang hirap sabihin at this stage, uh, after decades and years of having a presence ng workers natin na uh, na biglang may discrimination. So I will be cautious on that matter and uh, and hindi ko i-disclose yung uh, details ng kaso, but rest assured we are putting up the best defense for
Mhm.
Mm-hmm.
our for our seafarers uh, uh, dito sa mga kaso.
In the meantime, opo, Secretary, would you know kung ilang mga seafarers ang uh, apektado po nitong problemang ito sa mga U S uh, territories?
Ports, oo.
As far as um, we know, ang uh, ang uh, nakadaupalad namin o nakausap namin na is around one hundred fifty.
Mhm.
Uh, that's over a period of uh, the last year, one year.
Mhm.
And and uh, well, we know na na ang uh, number of uh, cruise ship workers natin na uh, marami rin naman, uh, the number around uh, uh, between fifty to eighty thousand ang ating cruise ship workers.
In the meantime, ano ang payo ninyo sa ano sa ating mga cruise ship wor- uh, workers, uh, Secretary?
Okey.
Kaya yun, yun lang, uh, make sure na malinis ang inyong track record, uh, uh, walang bahid, at uh, make sure that uh, uh, yung inyong mga uh, personal effects na dadalhin sa abroad uh, are uh, uh, have no traces at all of all these things that they are uh, the, uh, that they're uh, that the other seafarers are being charged for. Uh, uh, and uh, yun lamang, and uh, and, and uh, of course uh, make sure na to to call or to to uh, provide any information as to their whereabouts and as to their well-being while on board.
Ito yung ano, ito yung sa U S territory, Joel, ha. May problema pa po tayo, Secretary, sa Nigeria.
Mm-hmm. Ano ba yung sa Nigeria?
Dalawampung seaman naman doon ang inaresto kasi yung kanilang barko may nakitang about twenty kilos po ng cocaine. Ano po sirkumstansya nito kung meron pong hawak na impormasyon ang D M W?
Yes, uh, we've been working closely with uh, Ambassador uh, Mers Melejor in uh, Abuja. Kasi galing lang kami doon nung bandang Agosto sa sa Abuja at saka Lagos.
Mm-mm.
Sa Lagos is uh, Abuja, bandang gitna ng uh, Nigeria, uh, inward.
Mm-mm.
Pero yung pinangyarihan is uh, in Lagos, yung Port of Lagos, at uh, nandun dumaong southern part of Nigeria. At uh, uh, sa huli kong pakikipag-usap kay Ambassador Melejor ay uh, ang all seafarers are still on board the ship. They're still being investigated.
Mm-hmm.
Uh, and uh, no, none, none have been arrested thus far. So, so uh, we hope uh, uh, matapos na yung investigasyon and uh, kung ano man ang maging resulta, nandun naman din ang embahada and supportado naman natin ang embahada natin uh, sa Nigeria. Uh, kung ano man ang pangangailangan, lalo na sa aspetong legal at welfare, well-being yung ating mga tripulante, at kung merong may karamdaman doon ay, ay uh, uh, we are also coordinating with Ambassador Melejor about the well-being of those on board. But but the last uh, message uh, uh, from uh, Ambassador Melejor is they are still on board, uh, uh, still serving their duties, uh, and and uh, the twenty, and they they are being subjected to an investigation by the Nigerian authorities.
Mm-hmm. Pero hindi po sila pwedeng bumaba ng barko. Para silang naka-hostage naman sa barko noon, Secretary.
Well, may responsibilidad din sila kasi sa barko, di ba?
Yes, opo.
Uh, sila ay tripulante pa rin at kung iniwanan nila yung barko, eh di uh, hindi gaga, hindi tatakbo o hindi uh, uh, mamamanage o yung uh, upkeep ng barko to keep it seaworthy.
Mm-mm.
Uh, yan ang patuloy nilang responsibility while on board. So sa tingin ko tama lang na nandun pa sila on board.
Mm, pero um, uh, wala pang kasong legal ito, uh, Secretary, ha? Wala pang nahain na sa kanila.
Wala, wala. They're still, they're still under investigation.
Ang problema, ito po hindi unang pagkakataon na merong mga nasangkot na Filipino seamen sa barko na meron pong cocaine. Um, it, ano, anong, paano ba natin maiwasan ito, Secretary? Kasi sakit ng ulo to ng gobyerno ng Pilipinas, Joel, plus batik sa industriya ng mga seafarers natin na napakahuhusay po't kilala sa buong mundo.
Mm-hmm.
Oo, di, ang, ang mensahe ay simple at uh, dapat uh, malinaw, ano, na uh, wag po tayong makihalo sa ganitong mga, mga aktibidades uh, at, at uh, wag tayo makihalo, makipag-usap sa mga sindikato. Meron na rin, tama kayo, uh, Miss Weng, meron mga tripulante rin tayo kamakailan lang sa Korea, convicted eh.
Mm. Yes.
Uh, talagang napatunayan na may sala sila eh.
Mhm.
Uh, so, kailangan lang talaga natin na paalala sa mga tripulante natin, nandun kayo para maging tripulante.
Hmm.
At uh, maayos na po ang inyong kapakanan at sweldo at uh, uh, yung uh, pangangailangan ng inyong mga pamilya. Hindi na ho kailangan mag, mag-ambisyon pa o, o magkaroon pa ng, uh, kumbaga eh, uh, pag, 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 pagnanasa sa mas marami pang pera sa illegal na paraan, di ba?
Gumawa ng illegal. Mm. Magkano raw po ba bayad doon pag nag, uh, nagmumule sila sa barko?
Uh, Uh, basta malaki ah. Ayoko na rin pag-usapan na uh, kasi baka i-promote ko pa, pero <laughs> uh, wag na lang, wag na lang kayo pumatol dito.
Mhm. <chuckles> Opo, opo. Mhm.
Uh, uh, kasi ang kapalit napakalaki talagang habang buhay.
Mm-hmm.
Eh, syempre yung mga pamilya, pinag-utos ng ating mahal na Pangulo, alagaan namin yung mga pamilya.
Oo. Yes.
At uh, ako mismo ang kumakausap sa mga pamilya at nada, nararamdaman ko siyempre ang pagdurusa nila, pagdadalamhati. So ang paalala sa mga tripulante natin, it's not worth it, no?
Mhm.
Uh, yung pagdadaan ng pagdadalamhati ng pamilya ninyo ay wala ho yung katumbas sa anumang halaga ng pera kahit gaano kalaki.
Correct.
All right. Uh, Secretary, salamat sa oras po ninyo. Magandang umaga.
Sir, thank you. Good luck po.
Thank you.
Thank you, sir.
Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Good morning po.
Si uh, Sent- uh, Secretary Hans Leo Cacdac ng Department of Migrant Workers. Magbibigay tayo
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.